Idol, andito po yung aming nanay na si Rosita Banyes po. Sa kasalukuyan po ay one hundred one years na po siya ngayon. Lihingi po kami ng tulong sa kanyang mga pangangailangan. Sana, Idol, matulungan mo ang nanay namin. Belated happy birthday po, Idol.
Hello, magandang hapon po. Ayan sila.
Magandang hapon po, Idol.
Magandang hapon, Idol.
Magandang hapon po. Andito po kami. Kasama ko po yung asawa ko. Tsaka si Inang po, yung amin pong, yung amin pong Inang. Andito po yung dalawa nilang kapatid.
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat at salamat po talaga sa inyong tiwala.
Ayan po. Magandang hapon po. Happy birthday po.
Oo. Thank you. Tay, nakita ko kanina, suot-suot niyo po yung A C I S na t-shirt. Congresswoman dyan si Jocelyn sa A C I S.
Opo, Idol, opo.
Oh, pwede pa makausap si Lola?
Hindi na ako nakakapagsalita eh.
Ah, hindi na. Okay.
Idol eh.
Anong sekreto ni Lola at siya ay umabot ng one hundred one years old?
Konting kanin lang po ang kinakain ng nanay namin, Idol.
Ah.
Tatlong kutsara lang po kung kumain siya ng kanin.
Ah, okay.
Basta, oh, nag-uulam lang po siya ng mangga.
Mangga.
Okay na po sa kanya yun, opo. Sa pirasong mangga.
Vitamin C yung prutas.
Opo. Yun po ang naging sekreto niya sa buhay, Idol.
Siguro, puro ano siya, isda at gulay, walang karne masyado.
Opo, opo, opo. Hindi po siya mahilig sa karne, Idol.
Ah, yan po yung sekreto niya. Taga saan po kayo ulit?
Taga Barangay Manresa, Idol.
O, sige po. Ah, kabe-birthday lang po ni Lola.
Opo, nung January po.
O, sige po. Bilang belated birthday ko sa kanya, pa-birthday, bibilang ko siya ng hospital bed. Ah, maghahanap po ako.
Salamat. Salamat po.
Papadeliver po namin dyan. Ano? Jocelyn?
Oh, good afternoon.
Etong humingi ng tulong, natuwa naman ako kasi suot-suot yung t-shirt na A C I S Party List number twenty-eight. Ano yan? Last election yan, ano? twenty-eight yung numero ninyo?
Oo, ito, itong twenty twenty-two.
Ayun. Binoto ka nito. <laughs>
Ah, eh, oh, sige, eh, tulungan natin yan.
O humingi ng hospital bed.
Basta iboto niya ulit ang A C I S Party List.
<laughs> Humirit, humirit pa. <laughs> Talaga itong si Jocelyn. Okay. Tay, approve na kay Jocelyn yung hospital bed.
Po.
Papadeliver namin.
Salamat po, ma'am. Ma'am, maraming salamat po.
Oh. Oh, Kong Jocelyn, salamat ha. Thank you very much.
Ah, sige, sige, salamat.
Thank you.
Okay.
Ayan. Okay na po yan.
Opo.
May kasama pang kutsyon. Alam ko yung hospital bed, yung tumataas, bumaba. Yan yun, ano?
Opo, opo, yan po yun, sir.
Na-adjust.
Yan po yun.
Opo, opo.
Opo.
Sir Idol, baka pwede po humingi ng pahabol kasi magbe-birthday po yung isang kapatid ko, Idol.
Yes, sir. Ah, ganon. Okay.
Opo. Nandito po siya. Yung nag-aalaga po sa nanay namin.
Day. Ah, nag-alaga. Eh, dapat bigyan natin.
Opo.
Caregiver.
Opo. Siya po ang nag-aalaga sa nanay namin sa ngayon, Idol.
Oh. Oh, sige. Ano pong pwede natin maibigay na birthday na para matuwa siya?
Nang,
Idol.
Hello po. Oh. Kailan po ang birthday nyo?
March twenty-six po. Sa Martes po.
Oh. Happy birthday po. Oh, ano pong ba birthday ko sa inyo?
Bahala na kayo, sir.
Panghanda, okay na.
Opo, panghanda.
Oh, oh di, ganito na lang. Pagdala namin ng hospital bed dyan, kasama na yung panghanda.
Yes, sir.
Oh, magtawag ka ng mga bisita mo, mga kapitbahay, mga kumare, di ba?
Opo, sir. Naku, matutuwa sila dahil pupunta kayo.
Mga sisi, <laughs> kasisi mo, <laughs> kumare, lahat-lahat na, okay? Oh, sige ma'am.
Opo.
Okay na po yan ma'am. Huwag niyo babang telepono. Okay na yan.
Opo, salamat, sir.
Martes ha. Thank you po.
Idol, maraming maraming salamat po.
Walang anuman po.
Maraming belated happy birthday po, Idol.
Ay, salamat din po.
Napakabait niyo po, Idol. May, may pakiusap lang po sana kung po pwede pa po uli, Idol.
Ano po?
Kasi yung, yung pong asawa ko, nag-i-insulin po, diabetic na po.
Ah, insulin.
Kahit po pambili lang po sana ng gamot, pang-insulin niya po.
Okay, sige.
Kasi yan po talaga ang ano niya, di po siya mawawala ng kailangan ng insulin.
Ah.
Kasi diabetic po kami parehas, nabulag po kami sa diabetic.
Ah, sige.
Ako po nagagamot sa insulin.
Oh, sige, sulat mo. Hospital bed, tapos handa, tapos insulin. O, sige po.
Opo.
Good for two.
Opo, opo, opo.
O, sige po.
Idol, thank you very much po, Idol.
Yes, sir. Okay na po yan. Sige po. Pag-deliver po ng hospital bed, kasama na po yung insulin, kasama na po yung ano po, yung handa, ha?
Salamat po. God bless po. Thank you po.
Opo. Salamat po sa tiwala. Magandang hapon po. Kumusta na po ulit kay Lola? Thank you. Ayun.
Ay, ka raw kay Idol. Ayan. Ayan po.
Ay, okay.
Salamat po, Idol. Thank you po.
Opo. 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 Ayun.
Ah, magandang araw po sa inyo. Binabati ko po kayo ng maligayang kaarawan, Ma'am Maribeth.
Salamat po. Tatats ako eh. Maligaya, masaya.
Kamusta po kayo after po ninyo maere sa aming programa?
Okay naman po, ma'am. Kahit pa paano, kakaraos.
Bilang kayo po yung nag-aalaga dito kay Ma'am Rosita, kamusta po si nanay?
Makulit. Super kulit talaga yung dagdagan mo yung pasensya. Kung di mo nga lang siya mahal at nanay, talagang mapapalo mo sa kulit. Kasi minsan, ka, ka, la- lalagay ko lang ng diaper, tatanggalin, itatapon. Yung pads niya, itatapon. Lahat-lahat yan, tinatapon niya dito sa baba.
So kumbaga po parang medyo nag-uulyanin na si
Wala na, oo. Ulyanin na si Inang. May, may time na matino rin. Pero bihira na. Kaya, o parang sa tingin ko mga dalawang taon ang kaedad niya, ng isip niya.
Gaano na po ba katagal na ikaw yung nag-aalaga dito kay nanay?
Kasi dati ma'am, sa ano ko eh, sa Pasay ako. Pero kahit nasa Pasay ako, nagsusuporta ako kay Inang. Pero nung mabiyuda po ako, six years ko na siyang alaga.
So napansin po namin kasi si nanay na parang hindi na rin nakakalakad at nakakapagsalita ng ayos. So paano po ba umabot sa punto na gano'n?
Kasi makulit talaga siya. Sa kulit niya, siguro isip niya malakas. Tatayo siya. Mga five times na panghuli, yung nabasag ito, nabasag. Kasi dinala namin sa Banawe, yun ang lumabas na si Inang hindi na kayang operahin. Mm, meron na siyang crack yung buto niya rito. Sabi niya, kung ipapaopera niyo, nasa inyo yan. Pero sabi ng doktor, binibigay ko one hundred percent, bibigay si nanay pagka sa gitna ng opera kasi mahina na katawan, yung baga niya, hindi nakakayanin ng mga gamot.
Ano na po yung current condition ni nanay?
Ganun na, yung naka-bedridden na siya. Yung paa niya kasi, sabi ng doktor, lalagyan ng isang ganong tubig para nakatuwid siya, hindi manigas. Eh ayaw niya, inaalis talaga kahit itali ko yung paa, yung kamay. Ayaw, pag umaga, wala na.
So nanay, kamusta po kayo? Okay.
Sige.
Okay kayo? <laughs> Opo.
Oo.
Masaya po ba kayo na may bago na kayong hospital bed, yung bagong kama? Masaya po kayo?
Oh, may bagong kama ka na. Oh, ganun lang siya.
Ah. Nanay, one hundred one years old na kayo. Masaya ba kayo nakaabot kayo sa ganong edad?
Oh.
Ano po ba yung secret doon para po humaba po yung buhay nyo?
Ganun lang.
Mm-mm. Wala na, kumbaga hindi na maano yung wordings ba. Kung tutuusin, bihira ang nakakaabot ng one hundred one years old.
Kung hindi lang siya nasaldak, ma'am. Naku, nakakalakad pa. Na pumupunta pa yan doon sa kapatid ko.
Nakakalakad, malakas pa. Tumatawid pa yan.
Kailan siya nasaldak po?
Dito lang po, nung, mm, nung ano lang, nung January twenty-three siya nung maano.
Mga three months na? Oh, three months. Mm. Di na talaga siya bedridden na. Mahirap na talaga. Unang-una, buti, ang pagdumi niya, sinasabi niya pa, do, ah, ano daw siya, ganun, dudumi.
Parang nagsa-sign language.
Nalalagay ko namin siya dito sa Arenola. Pero yung pag, pag-ihi, hindi na talagang diyan na. Kailangan alagaan mo na talaga sa ano, mm, diaper tsaka pads.
Bantay na sa diaper.
And sa tingin niyo, ano kaya yung sikreto kung bakit po umabot ng ganong katagal yung buhay niya?
Kasi si mother ko parang ang ano ko noon, hanggang ngayon, hindi siya mahilig sa mga pagkaing mamamantika. Mahilig siya yung mga gulay, tapos basta may mangga at isda lang.
Oo.
Okay na sa kanya.
Okay na sa kanya. Minsan bayabas na ginataan, yan inuulam niya.
Tsaka konting rice lang talaga.
Nanay, malakas ka pa. Malakas pa.
Ah.
Malakas ako.
Malakas ka pa.
Malakas pa.
Ah, yun.
Ano po ba yung kinakain niyo lagi at umabot kayo ng one hundred?
Nakaano ako ng vitamin.
Vitamins.
Yun.
Okay. Sa araw-araw niyo po, ma'am, na pamumuhay, nakasama si nanay, ano po yung routine niyo?
Pagising sa umaga, titingnan ko siya kung okay siya. Pagka, pagka labas ko rito, lahat ng unan niya sabog. <laughs> Kumot, diaper, nakatapon lahat. Tapos aayusin ko siya. Titimplahan ko siyang kape. Paalmusalin ko muna siya. Tapos yung tutulog siya, ganun ang araw-araw. Tapos luto, asikaso sa kanila, maglaba, yun, maghapon, ganun. Tapos ano lang uli, balik-balik lang araw-araw, ganun.
So, ma'am, gaano po kahirap sa inyo na alagaan si nanay?
Mahirap kung sa mahirap. Kung hindi mo talaga siya magulang, mahirap. Napakahirap talaga. Minsan inaano ko nga rin mga kapatid ko, minsan sabi ko, tulungan niyo ako kasi yung tuhod ko rin masakit na. Mahirap talaga alagaan si ina kung minsan tao lang ako. Nag, minsan napapagalitan ko talaga siya dahil sabi ko, Inang, mahal ang pampers yung ginagamit ko sa'yo, mahal yan. Kami magkakapatid, nagtutulong-tulong na bili. Pagkatapos namin, sila naman sila, yung tulong-tulong. Eh, tinatapon niya lang, sinisira.
Buti kung hindi niya sinisira, pagkita ko sira na. Mahirap talaga yung minsan nag pero oo, pero mahal ko siya, eh. 'Pag yung napagalitan ko siya, nagsisisi rin ako kasi siyempre tingnan mo ang tanda niya na 'di ba, para pagalitan ko. Eh, kasi minsan 'pag pinagalitan ko doon tumitino din siya yung yung na, "Oh, hindi na." Oo, sabi, "Sige hindi na, hindi na." Yun gano'n. Kahit hirap ako, Nay, hindi hindi ko ano yung paghihirap ko kasi mahal kita. Kaya lang minsan, Nay, makulit ka. Kaya minsan naano ko baka minsan isang araw hindi ka na madatnan si nanay na buhay.
Mahal ko yung mga apo ko, mga anak ko.
Mahal mo sila, Nay.
Oo.
Mm, okay.
Nay, Nang, I love you. Mahal na mahal ka namin, ha?
Ayan ang manugang ko.
Hmm, kilala niya ako.
Mm, ayan.
I love you, Nay. Palakas ka, Nay, ha?
Eh, Nanay, ngayon po may sorpresa po si Idol. Nasa labas po lahat yon. May hinanda po kami para sa inyong anak na si Mama Maribet.
Salamat na lang, ha. Salamat.
Pinakita na natin kay Nanay Rosita yung handog namin na hospital bed. Kompleto na po yan. At meron na rin kainan. At dinagdagan din namin ng mga diapers, gloves, and then yung mga underpads na kailangan po ni Nanay. And syempre, hindi naman nagtatapos doon yung tulong ni Idol Raffy dahil syempre, hindi naman po malilimutan yung nag-alaga kay Nanay, ah, si Ma'am Maribet. Dahil inyong kaarawan, ito po, nag naghanda po kami ng madaming madaming pagkain. So, happy birthday po, Nanay Maribet.
Maraming maraming salamat, Sir Tulfo, Idol.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ang wish ko para sa amin lahat, good health, kay Inang, patuloy ang malusog niyang pangatawan kahit siya ay may edad na. Thank you, Lord.
Hey!
Kain na na!
Kain na na!
Sir Idol, hindi ko lubos maisabi, maisalita. Pero lubos pong napakasaya ng aking puso dahil Hindi ko akalain na sa katulad na bigyan mo ng pansin, pero napakabait mo po, Sir Tulfo. Sir Idol, na maraming maraming salamat po sa biyayang ipinagkaloob niyo sa amin ngayon, sa aking magulang, yung mga gamit, lahat, ang, ang aking advance na kaarawan. Thank you. Maraming maraming salamat. At the hospital bed, sir. Maraming maraming salamat po. Tuwang-tuwa po ako talaga. Touch na touch po ako talaga. Thank you po. Maraming maraming salamat po, Happy. Mabuhay po kayo! Yay!
Sa iyong pinagdadaanan, maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan. Mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi. Mga taong inapi na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira.